Ayun, good morning mga bossing. Balik Davao na po ako. And nakarating ako dito pala nung Sunday ng madaling araw. Tapos kahapon medyo pahinga ako. Medyo pa eh na. <laughs> Time po ng anak ko yon, kaya pinasyal ko siya. Kaya hindi rin ako nakapag-update-update. Ayan, so eto na. Natapos nung ating bataan, yung pinapagawa ko sa kanya. So lilinisin ko na lang to dahil ito ay hindi na tinanggal. Hindi naman po baklas makina to. So at least diba may, may improvement, talagang malaki improvement ng bataan ko. <laughs> So ito, tuturuan ko na lang siya paano linisin tong mga to. Yung mga overspray, hindi nagtakip eh. Pero ang pinakamagandang gawin dito mga bossing pag ganyan, no, kung hindi baklas o ano, tatakpan talaga yan para hindi doble trabaho. Uh, pero pag ganito naman, uh, pwede naman itiman yan. Spray yan ng kulay itim. Uh, lalo na to, oh. Ito kasi kal- kalimitan, itim lang siya. Itim lang yung pinipintura ko. At kadalasan din pinapabaklas ko. Pero pwede naman siyang hindi na baklasin. Tulad nito, hindi nga siya baklas makina. Ayan, puro gilid lang. Pero tanggal pa rin ng mga gilid. So pinadiskarte ko sa kanya. And good naman. Okay na okay pa rin yung gawa niya. And sa ganito pala mga bossing, sa engine bay pala, ang ginagamit ko na clear coat ay hindi Anzal. Kasi yung Anzal mga bossing, hindi siya ganun kakintab pagka hindi mo na buffing. Unlike sa ibang brands na talagang kahit hindi mo i-buffing, makintab. So by experience lang naman, konting tip lang naman sa inyo yan mga bossing, sa mga nagdi-D I Y o sa mga nagpipinta. At ito, you know, bagong gising ha, C J Files. Ano na? <laughs> At ito, binabaklas ko talaga to, pinapabaklas ko. Pero ngayon, uh, since hindi nabaklas dahil ang dami kong pinagawang trabaho din sa kanya, kukulayan niya ng itim. Uh, nakalimutan ko rin sabihin, dapat pala pinakulayan ko na ng same color, no? Pero okay yan, at least may itim siya. Kulayan natin na ng itim. So yung mga overspray, pupunasan, tsaka or kukulayan ng itim. Ayan, itong mga to, pupunasan yan. Nahirapan pa siya sa mga ibang diskarte. Ayan, tinipan niya yung iba. Yan, tinipan niya yan. Pero kung ako ang gagawa niyan, babaklasin ko talaga to. Itong kanyang master. Tapos yung mga gilid na yan, babaklasin ko din yan. Ah, binaklas naman pala niya yung iba. Pero hindi po din ganun kadali kasi yan, unless makutingting ka. At yung mags, ayan, tamang-tama yung naituro ko sa kanya. Matte, matte finish.
Ayan, no? Bagay na bagay dito sa kulay ng ating ginagawa na chameleon green. Ayan, chameleon green. Ayan po, oh, kahit naka ilang patong yan ng clear coat, nag-ano pa yan, full coat pa ang gamit ko dyan. So yung una, mist lang, yung unang patong ng clear, pampakapit kasi yun eh. And then two full coats. Pero Anzal po yan, kaya hindi siya ganun ka kintab talaga. Hihintayin muna natin madry siya maigi, kumunat maigi, din saka natin ibabuffing. Doon talaga, pag nabuffing mo naman siya, talaga namang napakaganda ng kulay niyan. I mean, napakakintab. Shiny talaga yan mga bossing. Yun ang kagandahan naman sa Anzal, tsaka matibay. Ayan. And ito, pina-repair ko dahil merong uh, kumakalas na pintura nung last time. Kaya syempre hindi natin pwedeng patungan ng pintura o hindi natin tapusin yung pwedeng tapusin yung pintura ng ganun. Kailangan i-repair yun. Ayan, natapos na halos lahat mga bossing. So tatapusin ko na lang yung paint job niyan, yung pinakakulay niya talaga. Bumper tapos na rin. And next na na, oh, na tamang-tama din, na-repair na din tong ano pala, oh, bumper nung Lancer. Yung Lancer, yun ang babaklasin natin ng makina mga bossing, and pinabody repair ko na. So ni-repair na nila yung mga may bulok-bulok, pero babaklasin pa lahat ng ano nito, ang bad, I, I mean yung interior nito, baklas lahat yan mga bossing. And baka hiwalayin ko, i-repair pa natin yung mga nabutas-butas na yan. And baklas makina nga ito, pero kailangan muna natin mailipat doon para ready na siya pag binaklas natin yung makina, tuloy-tuloy na. Kasi hindi natin siya pwedeng baklasin doon, hindi ko maililipat dito <laughs> pag pipinturahan na. So yan ang mga ganap mga bossing. And uh, sa weekend, baka balik ako ng Koronadal. So yung sa Koronadal naman mga bossing, uh, i-re-ready muna ulit yung mga gamit doon, yung lugar, may ma may mga kulang pa. Marami pang kulang actually, mag-uusap pa rin kami nung may-ari at about dun sa space and sa tao. Ayan, kailangan ko ng tao. Mayroon naman tayong mga kinakausap, pero ayun nga, yung trinay ko na dalawang tao ay mga bata pa eh. Tsaka may mga hinihintay din kasi sila na na mga tawag kasi magmamanila yata. So ayan, yan po ang ganap dito sa Davao ngayon. C J Files! <laughs>